Amos mo na, bibi, oh. <laughs> Bibi, ang amos mo na, oh. Anong sabi mo, bebe? Thank you, Daddy.
Pinasadya ginanto sa baba niya, ginanto yung ice cream.
Thank you, Daddy.
Daddy, maayos
Isa pa rin to, isa pa rin to, oh. Daddy, oh. Isa pa to, isa pa to, oh. Yan ang the best. Hoy, ano ba yan ang <laughs> kalat-kalat? <laughs> Dumali na. May pagtingala pa.
Naman, amin na yan. Dali, dali.
May pagtingala pa eh. Yan na, tumungo na.
Ito yung bida ang sayo.
Ay, eh, saya ang bida.